Happy 18 subscriber na tayo sa YouTube, guys. Thank you so much sa inyo guys sa pagsuporta kahit papaano guys. May 18 subscriber na po tayo sa YouTube. Maraming salamat sa inyo guys. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. <laughs> Good evening mga kagar. Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, mag-subscribe na kung gusto mo lang ng walang kwentang kalokohan na vlog na ito. <laughs> Ngayon, Gar, tatanungin ko na kita. Mambabae ka ba? <laughs> Ayun, Gar, mag-iinom ba tayo? Nakakamot nagmumotor? Iinom ba tayo nagmumotor, Gar? Ayaw rin, Gar. Ano yung gusto mo, Gar? Mag-rides na lang tayo. Mga Gar, yan ang tunog ng stock. Ngayon guys, pakita ko sa inyo yung binago natin kay Kuya Gar. Yung binago lang naman natin guys is yung kanyang tambutso. Balyan yan guys. Yan, yan, balyan. Ito yung sa luma ko to guys, nilagay ko dito. Ngayon guys, i-sound check natin to kung okay ba yung tunog nito kaysa sa stock. Ayan guys, subukan po natin siya. How to check. Maganda yung tunog niya guys kaysa sa stock. Ngayon guys, bukas, subukan natin yung takbo niya kung may nagbago ba sa stock na tambutso o ito ngayon yung bago natin tambutso. Kung may pinagbago lang naman sa takbo niya, yun lang yun guys.